Hello, good evening sa ating lahat. So, mayroon bang taong laging galit na lamang sa'yo? Yung kahit napakabuti mo sa kanila, kahit <clears throat> gaano kaganda ang pakikitungo at pakikisama mo sa kanila, yung talagang wala kang ginagawang masama. Bawat kilos mo ay talagang galit na galit. Pinag-iinitan ka sa kunting bagay na iyong ginagawa. So ito po ang ating orasyon na ating gagamitin. Napakadali lamang po nito. <clears throat> Ang orasyon na to ay atin lamang bibigkasin ng tatlong beses. Bibigkasin natin ng tatlong beses ang kanyang ating orasyon at pagkatapos mong mabigkas ang ating orasyon ay hipan mo ang kanyang pagkain at inumin din ng tatlong beses. Wala ka nang kailangan pang sabihin kundi ang ating orasyon. Pagkabulong mo ng ating orasyon ng tatlong beses, hipan mo ang kanyang pagkain or ang kanyang inumin naman ng tatlong beses. So ano po ba ang orasyon? Narito po ang ating orasyon. Magugab, Mariakob, Magob. Uulitin natin. Magugab, Mariagob, Magob. Tatlong beses po niyo yang bibigkasin. At pagkabigkas po ninyo niyan ay saka mo hipan ang kanyang pagkain at inumin. At makikita mo ang taong ito ay unti-unting aamos sa iyo. Maaari natin itong gawin ng kahit anong oras, anong araw, ngunit tiyakin po ninyo na walang ibang nakakaalam or walang nakakakita sa inyong gagawin. Tiyakin ninyo na talagang tahimik ang paligid, walang sino mang maaring makakita sa inyo dahil maaari din mawalan ng saysay ang ating ginagawa. At muling paalala, huwag itong gawin para abusuhin mo ang isang tao. Gawin mo ito para isa ikakabuti ng samahan or ng pagsasama or ng inyong pamilya. Huwag na huwag pong lalaruin.